Santos! At talaga naman, punong-puno ang ating kartilya ngayon. Super duper star-studded. Padamihin pa natin at idire-diretso na natin na tawagin para kumpletuhin ang 10 pelikulang atin pong aabangan. December 25, Manileño at Manileña, sabay-sabay tayong pumila sa mga sinehan at iparamdam po natin ang suporta sa lahat ng mga pelikulang nandirito ngayong araw na ito. Kaya naman, para makumpleto na ang 10 pelikula, pinangungunahan nina Enchong Dee, Julia Montes, at Arjo Atayde, Team Topak!